Yan, dito po maraming nakita magandang pechay, pati mustasa. Tanong natin yung asking price. Yung asking price po nito, no, 60 mustasa. Sa pechay, 40.
Ay, mustasa na maganda.
Dito tayo sa kumpare ko. May nakita ko mga ano, eh, okra.
Ano mo rito? 9 yun, at ko.
Pare, magkano yung asking na ano natin ngayon?
Eh, yan, 45 po ako.
Oh, asking price po, 45.
Eh,
Sa pipino natin yung puti, pare.
Eh, 55 pare natuloy.
Oh, asking price 55.
Tuloy.
May puti siya, meron din siyang bakla.
Eh, kaya nga. 40.
Pare, yung bakla.
Eh, bakla nga pare, kaya medyo mababa yan. Bakla, 60.
<laughs> 60 daw, yan.
65, ganyan.
Yung papaya ba na, nagbago na ba yung presyo ng papaya?
38 kilos.
Nagbagong presyo na ba?
Kiluhin niyo po. Ha?
Papaya.
12, 12.
Oh, 12 ang papaya. Ito, tanong natin itong sigarilyas. Oh. Madam, magkano sigarilyas natin? Asking lang. 200, yan. Yung ating beans, ito, beans 300, sigarilyas 200. Asking price lang po yun ha. Sa ating ampalaya, oh, 1.5. Salamat. Dito, may nakita akong bonito ampalaya. Alamin natin. Sweet, magkano yung bonito natin ngayon? Asking lang.
11 po.
Oh, 1.1 po ang bonito. Sa upo natin, maganda yung upo nyo.
45 po.
45 po ang upo. Eto, magkano yung okra natin, madam, ano, Jane?
45.
45 ang okra natin.
45 bentahan.
Miss Marian, magkano yung sitaw natin ngayon? Asking lang. 80. Hindi maganda yon. Yung maganda, magkano? Ayan, yung mahina, 80 daw. Yung medyo maganda dito, 100 daw. Dito po tayo ulit sa masipag nating kagawad, Kagawad Ato. Good morning, Kagawad. Kagawad, magkano na yung ating saluyot?
Easy po.
O, 15 pa rin per tali, walang pagbabago. Sa ating talbos ng kamote, 15, yan.
Lahat po ng mga klase, mga gulay na talbos, dito na po kayo pupunta sa amin. At sinusubaybay ni Kuya Dante.
Ayan o,
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat na nakikinig.
automatic na talagang nagsasalita, talaga nagsasanay na po para next year. Abangan po natin yan. Ah, boss, abangan natin next year yan, ha. Dito, itong gabi natin. Magkano yung sinibuyas natin ngayon, boss? Ah, 85 sa ating galyang na pula, pati puti. 32 pareho siya. Pula, puti, 32. Eh, yung gadang natin ngayon, 75. Yan. Salamat. Magkano na yung Taiwan Sea natin na ngayon na kamote? 45. Eh, yung ganito natin sultan na sili.
Lagak lang po yan.
Ah, lagak lang. Sa siling dilaw. Ay, po, luyang dilaw. 60. 60. Eh, yung ating bawang na luyang magulang. Magkano? O, 80. 50. Itong tuyong-tuyong to, magkano?
80 po.
O, 80 yan. Salamat. Medyo bumaba yata yung luya ngayon. Ano? Wala si Madam Analo.
Ngayon po eh.
Okay, thank you. Yan, good morning. Magkano yung puti natin kamote ngayon?
35 po,
35 yan. Bumili na po kayo at malungkot po sila <laughs> dito. Malungkot ang araw nila. Yan. Boss, magkano yung labong mo, boss? 35. Sa ano natin? Sa kamote natin Taiwan Sea. Ah, 40. 40, yan. Salamat. Sa dilaw na kamote.
May tigki 15, may tigki 20.
Yung malaki. 35, yan. Salamat. Dito, ang gaganda ng kalamansi. My friend, magkano yung kalamansi mo ngayon?
Asking 1.6.
1.6. Medyo umangat na naman ng konti, ano, ng bahagya. Eh, ba't mo ka malungkot kaya yata? Inabutan kita ngayon, ha? Ah. Dito, tanong po natin yung ano. Boss, magkano na yung asking price ng Taiwan Sea natin na kamote malaki? 45. Yung ubi natin? 50. Ano ba to? Dilaw, puti? Magkano yung puti? Yan. Ayan po ha, yung mga asking price ng kamote. Salamat, boss.
Bago po order sila
Isang magandang buhay, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is November 25, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan po ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po uli akong alamin natin yung mga asking price. Tandaan niyo po ha, araw-araw tinatanong ko asking price lamang po, hindi po ang final price dahil po ang asking price nababago po yan minuminuto, oras-oras. Depende po sa quality, sa ganda ng gulay, sa oras na mabibili ang inyong gulay, at siyempre po sa pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal sa ating mga sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, Please don't forget to subscribe our channel. Dito tayo sa kamatis ni Matet. Magaganda yung kamatis niyo, quality. Makikinis na, malalaki pa. Matet, good morning. Magkano yung kamatis natin ngayon? Asking lang.
Depende po sa itsura, yung magandang maganda, 5-3 po na.
Yung magandang maganda. O, 53 yung magandang maganda. Yung hindi kagandahan, yan, merong 35, may 40.
45, 40, 35, depende po sa
Yan ha, depende po talaga sa quality. Yung magandang maganda, 53. Kay Matet po yun ha. Ito nga ating siling panigang.
3-2, 3.
O, 32. Ang gaganda ng siling ano. Ayan sa okra.
Okra po, 45 po ang tawaran niya.
45 ang tawaran. Yung ating sitaw.
Depende po sa itsura, may 90, may 100, may 120.
Yung maganda-maganda, 120. Meron di kaganda, 90. Eh, yung siling Taiwan natin.
Ay, hindi. Magkano daw Taiwan? Kilala po yung Taiwan. Alam ko po, 45 po naririnig.
Okay. Ayan, tanong natin kay Lenden. Yung upo natin.
Depende po sa itsura.
Yung ganyan po. Hindi. Ayan, asking price po, 40. Yan. Salamat. Ay, sa Sophia, magkano? 150. Yan, medyo maliit lang siya.
Magkano po dito?
Dito po kay Ate Bunso, tanong natin yung ano, yung asking price ng kanyang kamatis. Ate Bunso, good morning. Magkano na yung asking price ng kamatis natin?
Bakit ko kamatis ko, nagbigay ako ng 20.
Ayun na, yung di maganda, 20. Yung magandang maganda, o 40. Depende po sa klase ng gulay na pag magandang maganda yung kamatis daw, nasa 40. Meron pa nga 60, di ba? 60. Ah, wala na. 40 na lang. Ayan, 40 na. Dahil maraming kamatis ngayon, oh.
Yung mga alanganin ganyan, apat ay ang puno. Kaya 20, 20.
Ayan, yung alanganin, 25, 20. Pero yung magandang maganda, 40. Yan. Eh, yung okra natin, asking price, magkano?
Ay, nag-alis kami 35.
Yan, nag-alis na siya ng 35. Ibig sabihin, benta na yan, oh. O, 35. Sa sigarilyas natin.
Wala pang tawad.
Oh, wala pang tao. Ay, yung upo natin malilit na ganun.
Yan, nagbigay kami ng 20.
O, 20. Yan na. Tandaan niya, puro asking price lang tinatanong natin, hindi final prices. Eh yun, magkano ulit, inalis?
Ay, yung magandang talong ay nagbigay kami 50.
Ito, nagbigay 50. Segunda lang yan, oh. Segunda yan.
Maganda ng magandang talong.
O, yan. Salamat. Oh, shout out. Shout out muna tayo, boss.
Ako po yung mga taga, ano,
<laughs> Sino sa Laur?
mga Marites po doon.
Ayan, yung mga taga Laur daw ng Marites, sina-shout out po kayo dito.
Dito, alamin natin presyo ng sampalok. Ay, magkano yung sampalok na natin ngayon? Asking lang. O, 17 po. 17 saka 60 asking lang po yun ha. 160, 170 per bundle. Ito kay Madam Menchi. Madam Menchi, magkano yung asking price ng maganda nating ano, kalamansi? 1, 1.6? Oh, 1.6 po. Yung magandang maganda. Asking lang po yun ha. Yan. May nakita po ako magagandang pechay at mustasa. Alamin po natin yung asking price. Tandaan niyo po ha, lagi ko pong inuulit. Asking price lamang to. Pwede po siyang magbago, pwede siyang tumaas, pwede siyang bumaba. Pero pag tinawaran po ng mamimili, tiyak, bababa yung asking price. Good morning, Ate Nico. Ate Ini, magkano yung asking price ng ating pechay? Yan na, asking price lang po yun na 50. Sa mustasa natin. Oh, sa mustasa naman, 60 po yung asking price o yung turing. Ito, may mga sitaw si Ate Ini, oh.
Shut up po!
Sitaw natin, magkano asking? Ito, sanda ng asking price ng kanyang sitaw. May patolang ano rin siya, palikpik. Sa patolang palikpik. Magkano? Oh, sa patolang palikpik po, 50 yung asking price. Tandaan niyo po, di po tayo nagano ng final price, puro asking price. Katulad itong kay Ate Aya. Ate Aya, magkano? May puti na tayo? Wala pa rin, puro dilaw pa rin. Magkano yung dilaw natin yung asking? O, yan na, asking price po ng ating mais na dilaw, 600. Yan. Hanggang walang tao po. Tamang-tama, libreng-libre po si Sir Cookie. Sir Cookie, good morning. Libreng-libre ka. Si Boss Jana, busy-busy. Magkano na yung repolyo natin ngayon? Asking lang.
250 po.
250? Eh, yung ating sayote, 850. Sa carrots, ang dami oh. Bumaba ang carrots, dati 1.2. Ang ganda ng carrots oh. Sa patatas, 950. Yung ating pechay bagyo, 300.
300.
Eh, yung ating broccoli, 180.
180.
Tingnan yun, napakaganda ng broccoli talaga nila, Ma'am Glad, oh. Pang-mall talaga itong mga gulay bagyo nila. Sa ating coli,
180.
180. Sa ating red bell,
150.
150. Sa ating green bell, 250.
250.
Sa ating pipinong berde, 150.
150.
Sa ating lemon, imported po ito, 180.
80.
Yung ating celery, Sandaan. Sa leeks, 220. Sa ating beans, 350. Sa ating green ice, 240. Sa romaine, wala tayong lettuce na bilog. Oh, 350. Yan. Salamat. Yan. Busy sila Madam Agnes sa pag-akot ng mga sibuyas. Dito na po tayo magtanong kay Doktora hanggang maaga. Ayan, oh. Ang dami niya po mga sibuyas. Alamin natin yung mga presyo ng sibuyas na puti, pula, luya, pati mga bawang niya. Yan, dito tayo kay Doktora hanggang walang tao para hindi tayo makaistorbo mamaya. Pasensya na, Doktora. Good morning. Maputi talaga si Doktora. Doktora, magkano itong malaki natin nga sibuyas na puti?
630.
630. Yung sunod na yung maliit na gano'n.
700.
700. Sa Holland natin,
Ulan po, 1130.
1130. Sa pula natin, ano, pulang malaking China. Ayan. 850. Yung sumunod dyan, maliit.
Ala, ando na po, 13.
13, ano. Ayun, ando doon na yun, 13. Eh, yung super white, 540.
540.
Sa kanso,
470 at saka 460.
470, 460. Sa luya natin kahon.
700. 670 po.
Ayan, luyang kahon, 670, ano. Yung munggo mo, doktora. Munggo, 2550. Yan. Salamat, doktora. Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Tandaan niyo po, ang tinatanong ko ay ang asking price lamang, hindi pa po yan ang final prices. Kaya pwede po yang magbago. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.